Global warming. Bago ng global warming, merong greenhouse effect. So, ito yung dahilan kung bakit may buhay sa mundo. Meron tayong layer ng atmosphere na nagtatrap ng tamang-tama lang na init para sa buhay, di ba? Ang mga halaman gumagamit ng init, nagpo-photosynthesis, sila lang ang gumagawa ng sarili. Maganda ang greenhouse effect. Nagkakaroon tayo ng stable na temperatura, hindi negative twenty, hindi yelo, dahil kaya nating mag-trap ng init mula sa araw at nababalanse yun kasi nakakapaglabas din tayo ng init. Pero, tingnan nyo naman yung pinagawa ninyo kay Mami Rose, di ba? Nilagyan nyo siya ng nilagyan, ng nilagyan ng kung ano-anong damit. Yun ay yung mga greenhouse gases. Yung mga bagay na natural naman yung greenhouse gas, tulad nung water vapor, di ba? Naging gas yun. Natural, oh, papaypay na talaga kayo. Natural naman sila, pero dahil dumadami na dumadami masyado, lalo na yung carbon dioxide mula sa pagsusunog natin sa sasakyan, sa fossil fuel plants, at dahil binabawasan natin yung nakaka-absorb din ng init ng mga puno, forest, tapos yung coral reefs sa dagat, naiipon ng naiipon yung init, tsaka nagkakaroon ng global warming. Kaya parang nilalagnat na ang ating mundo, pati tayo. Paano natin nararamdaman? Sino sa inyo sa pamilya ang nakaranas na ng dengue? Pakitaas po ang mga kamay. Yung anak ko, parang tatlong dengue na nga yata. Diba? Dati, seasonal lang yan. Dati, uh, rare. Pero ngayon, diba, nandyan na siya. Bakit? Gusto kasi ng mga insekto yung init. Cold-blooded sila eh. So pag mas mainit, mas matagal yung life cycle nila, yung lifespan nila. Enjoy sila sa ganyan. Kasi pag malamig, mabigat daw yung jacket, dito nila madadala. Joke. Ay, gutom na sila. Bukod doon, talaga namang dinadaanan tayo ng bagyo, di ba? Bilang isang bansa. Pero napapansin din sa iba't ibang mga lugar sa mundo, parang mas dumadami at mas lumalakas. Yun din yung naranasan natin, di ba? Bakit mas malakas yung, minsan nga hindi pa siya talaga bagyo, pero ang dami-dami ng tubig.
Dahil din sa napakainit na. Bumabagsak na yung napakamaraming tubig. Naiipon na sa taas at bumabagsak na ng marami. At syempre, alam naman natin itong lahat, ito nga, dumating na itong July, parang bawat taon na lang dinideklara na it is the hottest El Nino. So itong July na twenty twenty-three, nag-umpisa na naman ang El Nino. Bagat, although bumabagyo sa taas, sa Luzon, uh, ito yung nararanasan ngayon sa Mindanao. At damang-dama ito, lalo na ng Region twelve. Uh, ito ay porsyento ng mga production loss. Yung mga nawawala, yung imbis na naaani ay nawawala. Um, forty to fifty percent sa North Cotabato, thirty to forty percent sa Sultan Kudarat, South Cotabato. At dahil dito, damang-dama sa Mindanao ang food insecurity. So pag sinabi, pag ganitong kulay, severe, no? Yung talagang lagi nang nararamdaman yung taggutom. Ito nasa moderate ang halos buong Mindanao. Hindi siya nakakapagtaka, pero nakakapagtaka na food basket tayo, pero dito natin pinakamatinding nararamdaman ng taggutom. Nararamdaman din siya sa Sarangani. So dati, imbis na almost one hundred fifty sacks yung i-harvest, forty sacks na lang ang na-harvest. Um, imbis na one hundred fifty sacks, dinocument, no, na mga karanasan sa pagsasaka sa Mindanao. At hindi lang yan siya nararamdaman sa bukid. Ito kahapon lang po ito. Sa Davao ay thirty-two degrees. Pero kung titingnan dito sa Region twelve, nasa forty-two forties na po Celsius ang init na nararamdaman. Dahil sa urban heat, ilan pong puno ang nakikita natin dito? Ilan? Isa. Pero mas maraming semento, mas maraming building, mas maraming sasakyan. So mas maraming pinanggagalingan ng init kaysa yung mga nag-absorb ng init. So yeah, mas mainit pa talaga sa syudad. Ngayon, o sige, ang init, di ba? Aircon tayo. Magdadagdag din yung aircon, magdadagdag na naman yun. Dagdag init na naman siya. So yan ang, pin-, ang isa sa mga sinusundan, uh, nitong mga nakaraang taon, yung urban heat sa kada syudad. At ang rekomendasyon ay mas maraming puno, lagyan nyo na mas maraming greenery ang building, ang mga kalsada nyo, huwag nyo isemento lahat, et cetera. Mag-ano kayo na mas makapaglakad ng mga tao, mas magbisikleta kaysa pribadong sasakyan. Kung may sasakyan, mass transport, mga bus, mga ganyan.